Ayun mga katropa, ano, habang mag-i-start pa lang tayo ng vlog natin, may nakita tayong isang ibon na naman. Mukhang panibagong bihag na naman to mga katropa. Yan oh. Checkered mga katropa, yung kulay niya. And then yung ring, hindi pa natin nakikita kung ano to. Checkered. So, subukan natin siya mga katropa na tawagin para ano, makapunta siya dito sa loob natin. So mga katropa, kumuha tayo ng konting patukan natin mga katropa. So papasukin natin siya mga katropa. So mga katropa, wala akong idea kung kaninong ibon to mga katropa yung nakita natin. Pero binilang ko naman kanina yung ibon natin, is kompleto naman sila. So bali dito, pito na uli sila kasi binalik ko na uli rito yung isang pair na breeder natin. So si Grisel, si Old Line, si 122, 05, si LB, tapos yung nanay nila 05, tsaka yung father nila. So pinakain muna natin sila ng konti. Kaya start pa lang natin mag-vlog mga katropa, nakita na natin yung ibon. Teka, tingnan uli natin. So silipin natin mga katropa. Ayun siya mga katropa. So mga katropa, mukhang parang kilala ko tong ibon na to mga katropa, pero hindi ako sure kung sino to. Ayun, lumipat siya sa bubong mga katropa. Parang natatandaan ko tong ibon na to mga katropa dahil medyo yung hugis ng ulo niya parang kilala ko. Subukan ko siyang tawagin mga katropa. So ayan mga katropa, maamo-maamo, mukhang mabait. So ayun mga katropa, pumasok. So ayan siya oh. Ayan oh. Parang kilala ko to mga katropa. Parang taga rito talaga kung umasta. Pagbaba, diretso kain agad. Feel at home tong ibon na to ah. Kala mo taga rito talaga siya. Ang lakas kumain mga katropa. Nakikipagbanggaan pa. So tatry nating hulihin siya mamaya mga katropa para makita natin yung ring. Nang sa ganun malaman natin kung bihag nga ba talaga to o sa atin tong ibon na to. So ayan oh. Parang kabisado niya yung loob natin mga katropa. Angas. Ayan oh.
Nakikipag-away sa teritoryo. Patay niyan mga katropa. Mukhang kilala ko na kung sino to. So ayan mga katropa, kitang-kita nyo. Nang aagaw ng pwesto. Sino kaya to? Bugbog sarado na. So mga katropa, huhulihin natin para makita natin kung sino to. So mga katropa, kumpirmado. Sa akin nga tong ibon na to mga katropa. Ang istorya nito mga katropa, eh binigay ko to sa pinsan ko na taga Bocaue. Bali apat silang binigay ko doon mga katropa. Yung isa, nakabalik sa akin agad. Bali ito, tatlo na iwan sa kanya, binigay ko to sa kanya. So hindi ko alam kung bakit to nakauwi dito. Malamang siguro baka pinawalan niya to or nakawala sa kanya at pinalad na nakauwi pa rin mga katropa, no? So ito, yung ibon na to mga katropa. Yung ibon na to mga katropa, kauna-unahang entry ko na ibon noong 2017. Pero yung ring niya, 2016. So ito yung kauna-unahang inentry ko na ibon buhat nung sumali ako sa club dito sa amin. So ito yung ibon na yon, yung kauna-unahang finisher ko ng South Legazpi finisher tong ibon na to mga katropa. So ayan yung ibon mga katropa. So ayan yung ibon mga katropa. Malamang ito nakawala lang sa pinsan ko. Tapos nung nakawala siguro nag bahay-bahay. Hindi ko alam kung kailan siya nakawala mga katropa. Hindi ko alam kung kailan, kung anong araw to nakawala sa loob niya. Pero nagulat na ako kanina kasi nung mag-uumpisa pa lang tayo mag-uumpisa pa lang ako mag-vlog mga katropa. Paglabas ko doon, siya agad yung nakita ko mga katropa. So katulad nga ng sinabi ko sa inyo kanina, siya yung kauna-unahang ibon na inentry ko nung kauna-unahang sumali ako sa club. Year 2017 mga katropa, inentry ko siya ng South. Clock siya ng first lap, cut off siya ng second lap, clock siya ng third lap. Nakauwi siya ng Legazpi mga kinabukasan na. So hindi ko na siya kinarga ulit ng sumunod na lap kasi nga bagsak na bagsak na yung katawan niya nun. So ngayon, nung hinipo ko siya kanina mga katropa, payat na payat na yung katawan niya. Sa tingin ko matagal na siyang nakawala doon sa pinsan ko mga katropa. Kasi nung nahipo ko yung buto niya sa pitcho, talagang payat na payat na mga katropa. Talagang matulis na matulis na. Sa palagay ko nahirapan siyang makauwi mga katropa. Kasi sobrang payat niya na talaga. Pero kahit ganun, proud pa rin ako sa ibon natin na to mga katropa kasi hindi tayo nakalimutan. Nakatatlong lipat na ako na ng loob. Naalala pa niya rin niya yung bahay niya. Pati yung teritoryo niya dati mga katropa.
Ayan, dyan siya nakateritoryo dati mga katropa. Kaya nung dumating, nakikipag-agawan pa. Bilib talaga ako dito mga katropa. So hindi naman yan yung content natin talaga mga katropa. Nabigla lang ako, saktong-sakto. Pag umpisa ng pagbablog ko, nakita ko agad siya. Hindi ko sukat akalain na siya yung bubungad sa akin. Pero nakakatawa doon mga katropa kasi hindi mo ini-expect na ngayon siya darating mga katropa, no? So itatabi na natin siya mga katropa, pakakainin at painumin natin siya dahil kawawang kawawa mga katropa yung katawan niya. Dahil talagang payat na payat siya mga katropa. So yung itsura niya mga katropa, mukhang stress na stress eh. So yun nga mga katropa, no? First training toss na kanina ng club namin dito sa San Miguel. So hindi tayo nag-load kagabi kasi biglang umulan dito sa amin. Eh, dito kasi sa amin pag umulan mga katropa, yung daan namin nagpuputik agad. So kaya hindi ako nakapag-load. So kanina yung first training nila, yung release. So sakto nga mga katropa.
What?
Mga katropa, no, tulad nga ng ginagawa natin araw-araw, tuloy pa rin yung exercise nila araw-araw. So ngayong hapon mga katropa, magpaparonda ulit. Magpaparutin ulit tayo ng mga ibon natin. Maintenance ang araw-araw na gawain nila mga katropa. So ayan mga katropa, yung akala kong bihag ko. So ayan siya mga katropa, nakaagaw agad ng teritoryo. So mga katropa, siya na yung pinakamaedad kong ibon dito sa totoo lang. So mga katropa, borga na ilong niya mga katropa. So magpapalipad tayo ngayon mga katropa, titingnan natin kung makakasabay siya doon sa mga flyers natin no mga katropa. So ayun mga katropa, samantalahin natin yung panahon hanggat walang masyadong ulan-ulan, papalaplay tayo. Tingnan natin si Borga, si Sargo, kung makakasabay siya doon sa mga flyers natin. Loko, ayaw lumabas. So ayun, lumabas na mga katropa. Lumabas na ibon natin mga katropa. Ayun, 2, 4, 6, 7. Ayun siya. Masabay. So tingnan natin mga katropa kung sasabay pa rin siya sa pag-ikot ng mga ibon natin. So nadagdagan ng isa mga katropa yung mga ibon natin kasi nga meron sa ating mga bumalik na ibon, ano. Iba yung saya mga katropa pag binabalikan ka ng mga alaga. So mga katropa, no, kahit nga gaano na yung katagal na nawala sa yung ibon na to, pero naalala ka pa rin niya na balikan mga katropa, di ba? Parang nakakatuwa isipin na hindi tayo nakakalimutan ng mga alaga natin. So ayun, walo na sila umiikot ngayon mga katropa. Nadagdagan uli yung mga pinaiikot natin. So ayan na nga mga katropa, no. Ayan na nga sila. Pero ayan mga katropa, Nawala na yata isa. Ayan. Nawala mga katropa. Mukhang sa kabila bumaba kasi doon talaga siya bumababa nung nasa kabila pa yung loft natin. Ayun mga katropa. Nasa dulo. So try uli natin silang tawagin mga katropa para mabigyan natin ng pagkain mga katropa. Oh, ayun mga katropa, unti-unti siyang lumalapit. So maglalagay tayo ng patuka mga katropa. Yon! Suwabing-suwabe mga katropa, no? Kaya pala ang tulid-tulid mo pumapasok sa loob ko. Ikaw pala yung Legazpi finisher ko. Nakakatawa, naalala mo pa yung amo mo. So kawawa naman to mga katropa. Pakainin muna natin mga katropa. Gutom na gutom. Kawawa naman. Matalim pa sa kutsilyo yung pitso niya. Parang isang buwang hindi pinakain. Akalain mo yun? Inuwian pa niya ako. So ayan mga katropa. Pasalubungin na natin ng electrolyte. So bibigyan natin siya ng electrolytes mga katropa, no? Bibigyan natin sila ng electrolytes mga katropa para na sa ganun mabawi nitong si Legazpi finisher natin yung stress na inabot niya. Kasi nga sa haba ng nilipad niya, malamang nag house to house to. Pero sa tansya ko mga katropa, matagal na tong nakawala sa pinsan ko. Kasi yung katawan niya, ubos na ubos talaga. So kaya ngayon, pagkatapos natin siyang pangkainin, bibigyan natin siya ng electrolytes. Nang sa ganun mabawi-bawi niya yung stress at pagod niya. So lagyan natin ng electrolytes. So ayan mga katropa, no? Dami. Busin mo lahat yan. So ayan yung electrolytes mga katropa. So ayan, pinakain ko uli sila mga katropa. Mukhang bitin pa kasi sila. Saglitan lang silang rumontra mga katropa. So ayan mga katropa, uminom na si Legazpi finisher natin. Saglitan lang silang nag-routine ngayon mga katropa. Dahil sa sobrang gutom yata.
So ayan mga katropa, no? Matikas na uli yung forma nitong si Legazpi finisher natin. So parang nakahanap na siya ng bagong teritoryo niya mga katropa. So kanina pa siya doon at nung bumaba siya, doon siya uli bumalik, kaya malamang yun ang bago niyang teritoryo. So yun mga katropa, no, hahayaan lang muna natin dito si Legazpi hanggang sa makarecover siya. So dahil flyers naman natin siya dati, dito na lang din muna siya. So pag-iisipan ko kung ililipad ko pa siya o gagawin ko na lang siyang breeder. Pero kahit naman na gawin ko siyang breeder, pwede naman na nandito lang siya sa flyers loft natin kasi sanay naman siya dito sa loft natin. So yun mga kalapatids, ano, maraming salamat sa mga nakapanood itong video na to. Hanggang dito na lang muna yung video natin mga katropa. So i-update ko na lang uli kayo mga katropa kung ano pa yung mga mangyayari dito sa mga ibon natin. Hanggang sa muli mga katropa. So sana kahit papaano mga katropa ay na-enjoy nyo yung pagbabalik nitong si Legazpi. Hanggang sa muli mga katropa. At kung bago ka pa lang nga sa aking channel ay paki-like and subscribe mo na. And don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa mga video ko. Salamat guys!